Tingnan ko, sir, kung meron pa. Kung may natitira pa. Ito ba yun? Ah, ito, sir, nag-iisa na lang ata ito. <laughs> Salamat, sir, ah. Salamat. Wala na, sir. Ubos na. <laughs> Thank you. <laughs> Sige, shout out kay kuya. Salamat to. <laughs> Thank you, kuya. <laughs> Okay, so ayan, nandito rin pala yung Bronzeville 1. So magkatabi dito sa may likod daw ng City Jail. Nasaan na ba yun? <laughs> Kasi na-curious ako gawa ng Bronzeville 2 yung nakita ko dito sa may entrance. Eh, siyempre, kung 2, may 1. <laughs> Kaya, hinanap natin kung nasaan yung 1. At sabi ni Kuya, nagtanong tayo kay Kuya, sa likod daw nitong City Jail ng NAIC. So kahit naman nandito sa loob yung City Jail sa pabahay ng gobyerno, parang napaka-peaceful din naman, di ba? Nung pabahay na to. Parang ako lang siguro medyo hindi maganda <laughs> mag-isip na iniisip ko na dahil nandito yung City Jail sa loob ng pabahay, eh, delikado na at tawag doon, magulo. <laughs> Ayun yung aking iniisip. Pero hindi naman. Kasi ay, meron ding police station. Ba tawag doon station ba? Tama. Doon sa main entrance na malapit lang dito sa City Jail. So sabi dito yung sa likod. Ayun. Punta tayo dito sa likod. Kasi sabi sa likod daw eh. Kuya, pwede magtanong, saan dito yung Bronzeville 1? Ah, paakyat dyan. Salamat, kuya, ha. So yun, makikita nyo yung building ng City Jail, oh. Parang ilang palapag yan. Tapos may tangki na rin ng tubig. So alam, parang ano na rin. At ano na yan dyan sa ano. Okay? <laughs> So ito na yung, sorry, <laughs> excuse pala. Ito daw yung Bronzeville 1 na.
Nasa gitna talaga yung city jail ng NAIC ng pabahay ng gobyerno. Eh, so ito, kikita nyo, so yung mga nakakulong, eh, tanaw nila yung mga kabahayan at pamumuhay ng mga beneficiary o residente dito sa pabahay ng gobyerno. Ito na ata yung Bronzeville, no? Bronzeville 1. Kundi at tayo nagkakamali na. So, ayun. At tanong tayo. Nay, magandang umaga. Nay, tanong lang, ito na yung Bronzeville 1? Ah, maraming salamat, Nay. Thank you po. Ah, wala na, vlogger po kasi ako, eh, pinip-content ko yung mga pabahay ng gobyerno. Salamat, Nay, ha. So, ayun, ito na daw yung Bronzeville 1. So, katabi din lang ng 2. Hindi katulad sa Dorotea na dalawang functions, dalawang, ang tawag doon, dalawang subdivision. At yun ang makikita. Oh, ito, parang business ito. Halos, ano na rin, puno na rin ng tao. Although, pansin ko lang eh, ayun, medyo makitid lang yung kalsada, pero at the same time, eh, napaka-positive naman ng mga naninirahan. Kasi makikita nyo naman kung ano yung nagiging, kung ano yung ginagawa nila sa pabahay ng gobyerno. Okay, diretso lang tayo dito. Oh, mas parang yung atmosphere dito parang mas, pakiramdam ko mas peaceful, hindi ganun ka-busy yung lugar. Pero halos mamuno or ayun na nga kasi nandoon sa Bronzeville 2 yung talipapa o yung palengke, kaya parang mas nagiging busy doon compare dito. So, parang nalaparan ako sa kalsada, main road. Pero yung pag ano talaga, doon sa So ayan, oh, makita ditong, ay, hindi naman, parang parehas lang. Itong ganito, daanan. Parehas lang. Okay, diretso lang tayo dito. So tingnan nyo itong sa kabila, oh. Oh. Tingnan mo tong nasa kaliwa. Ganda. Wala na akong ano, talagang natutuwa ako na super developed na itong mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Magtanong na tayo kung mukhang ito ng dulo, kung ilang taon na silang nakatira dito. Kasi nakikita natin na ang gaganda na ng mga kabahayan. Ah, HOA office pala ito. Tay, magandang umaga. Tay, okay lang ba na tanungin kung gaano na ho katagal yung pabahay na to ng gobyerno dito sa ano?
2014 mo to eh.
2014, bali, yung mga residenteng nalipat dito, tay, ilang taon nang naninirahan ho dito?
Yung pinakamatagal dito ay walo, may anim.
Ah, ganun na ho katagal, tay.
Oo.
Ah, okay, tay. Sige, tay,
Oh, siyam na nga yata yung iba kasi Oo.
9 years. Oh, yun.
Yun ang pinakamatagal.
Pinakamatagal na nanirahan dito.
Pero kami, oh, dito sa dulo kami ay 2018.
2018, so bali, Oo.
Marso 14. Iba kasi 14.
Oo, yung iba. Nalipat dito, parang 9 years ago yung mga iba, yung mga original, yung mga nauna. Sige, tay. Tay, salamat, tay, sa information, tay.
Oh, yung dito, oh, 2018, nag-umpisa.
Nag-umpisa.
Doon, oh, sa banda doon, sa may kulungan, 14 pa talaga
Oho. Ah, 14 pa. So, ito kasi yung Bronzeville 1, tay, no?
Oo, huli ho to eh.
Ah, okay. Oh. Pero ang ganda na tay, no? Kasi masyadong developed na talaga yung pabahay, tay, no? Kaya, kumbaga, napaayos na ng mga beneficiary, no? Nakakatuwa na makita ganun. Kasi makikita natin sa ibang pabahay na yung iba, parang kita nyo, napaka-worse nung mga nalipat doon, yung mga naningupahan, tapos yung pabahay mismo, parang hindi ganun ka-healthy para doon sa mga pamilya na nalipat.
Kasi conforme ho, sir, sa trabaho eh. Kaya may Iba naman, makikita nyo na wala pang ano harapan, eh, kaunti lang ho ang
Ayun na nga, oo nga. Oo. Oo. Depende talaga tayo sa ano, <laughs> sa kita ng tao.
Lang ho sa kita, sir. Kita nyo naman ito, abroad. Malaki.
Ah, nakapag-abroad na siya. Oo nga, ano.
Kaya ganun ho yun, sir.
O, nangyayari. Tama nga naman. Oh.
Ganito.
Medyo ano, kaya
Oo, yun. Sige tay, maraming salamat po sa inyo tay, ha. Thank you, thank you sa information tay. Thank you po. Ah, opo. Salamat tay. Kasama ko kayo tay sa video ko tay ha. Ano ko, vlogger tay eh. Ha?
Pala yan, sir.
Oo, vlogger po ako tay. Ang content ko sa mga pabahay ng gobyerno. Yun yung mga content ko. Sa Del.
Sir, Pablo Urbano.
Ah, Pablo, shout out kay Sir Pablo Urbano. <laughs> Shout out kay tatay. Ayun na. Ano ko? Delio TV yung name ng ano ko sa YouTube channel. Salamat tay, thank you. Salamat. Thank you po. Okay, so yun. Oo nga naman, depende sa nagiging kada umaga po, nagiging kinikita o nagiging hanap buhay ng mga nalilipat. So yung iba, pinapalad na magkaroon ng maayos na trabaho, kaya napapagawa nila, magandang umaga, <laughs> napapaayos nila yung pabahay ng gobyerno. Like nakita yon, sabi nga ni tatay, yung katapat ng HOA office, eh, abroad nga daw yung may-ari ng bahay. Kaya ayun, bonggang-bongga. Isipin mo rin, bakit hindi sila lumipat sa hindi pa bahay, no? Tanong ko lang. <laughs> Kasi siyempre yung familiarity sa mga kapitbahay, ayun yung importante na komportable ka na rin talaga. Like ito, di ba? So, yun talaga dito. Ate, magandang umaga, te. Te, tanong ko lang, anong lugar to dito, te?
Bronze.
Anong barangay?
Halang.
Halang. Sige, salamat, te, ha. Nasa harapan natin, nasa una natin. Oh, ayan, oh. Sabi nga ni tatay, konforme sa kinikita ng pamilya. Kung meron kang sapat at labis na kita, mapapaayos mo ng bonggang-bongga yung pabahay ng gobyerno. Kung tama lang, so tiyaga-tiyaga na muna. Tiis-tiis na muna sa kung ano yung makakayanan. Kasi naman tayo, kung minsan, napakaano natin eh, parang ayaw na nating <laughs> bumuti yung buhay ng mga kababayan nating dating nakatira sa squatter area na nalipat sa mga pabahay ng gobyerno, sa subdivision, like ng mga video natin sa ating YouTube channel, eh, parang nagsasabi, mga mahihirap ba yan? <laughs> Ay, nako. Oo nga naman, magtataka ka. Pero yun nga sabi ni tatay, yung iba kasi, ayun, nakakapag-abroad. Tapos ang tatagal nga naman nila, isang dekada nang naninirahan dito eh. Di ba? Di naman habang buhay, eh, maglulupa ka lang. So, lahat naman ng tao may karapatang umasinso, nagsusumikap para sa buhay nila, sa kanilang pamilya.
Diba? Oh, ayun na pala yung Bronzeville. So ito na. Palabas na rin tayo. Halos naikot na natin. At makikita rin natin na talagang okay. So, hahanap lang tayo ng pwede tayong mag-intro. Saan na ba yung pa-exit? Ah, ito na ata. Ito na nga yun. Ah, dito tayo nga. Okay, so yun, naikot na natin yung mga pabahay na nakatayo from Kalubkob, Dorotea 2, 1, tapos papunta dito sa may Barangay Halang, Naic Cavite, kung saan nandito naman nakatayo yung pabahay na Bronzeville 1 and 2 na magkasama, kung saan din nakatayo din yung City Jail ng bayan ng Naic, Cavite. So yung nakikita nyo na yun, nasa gitna po siya nung Bronzeville 1 at saka 2. So ito kung nasaan tayo, ito yung Bronzeville 1. Yung doon sa kabila naman yan, nandoon naman yung Bronzeville 2. No? At nakakatuwa dahil yung mga pabahay na ini-award, binigay, o babayaran sa murang halaga ng mga kababayan nating nalipat sa mga pabahay ng gobyerno, makikita natin na kung gaano na pagbubuti ho ng mga kababayan nating mga narilocate sa pabahay ng gobyerno, especially dito sa Naic Cavite, na makikita ko lahat, no, karamihan o lahat, no, ng mga pabahay ho dito sa Naic Cavite, eh, napaka positibo nung nakikita kong pamumuhay ng mga kababayan nating narelocate sa pabahay ng gobyerno. Like dito sa Bronzeville pala, makikita naman natin yung iba na merong kakayahan na mapaayos, mapaganda yung bahay nila na ibinigay ng gobyerno sa kanila, eh, masasabi na nating yayamanin na ho sila. At siyempre, yung iba rin nating mga kababayan natin, mapapaisip talaga at makakapagsabi na mahirap ba yan galing ba yan sa squatter area? So <laughs> kasi nakikita natin kung paano pinaganda at pinagbuti, pinaganda ng mga beneficiary yung bahay ng gobyerno. At yun, natanong nga natin si tatay, yung isa sa mga residente dito, isa sa officer ng HOA dito sa Bronzeville na saka ko din lang na-realize, no, na depende rin sa nagiging kita, no, o kabuhayan ng mga pamilya o residente na na-relocate sa pabahay ng gobyerno. Like nyo nga, iba siyempre, di ba, nakakapag-abroad, yung mga anak na nakakatulong na, nakapag-graduate, nagkaroon ng hanap buhay na maganda, kaya napapaayos ho nila yung mga bahay ng gobyerno, no? Napapa-second floor, kung ano pa man yung pupwedeng i-develop sa kanilang bahay.
Yun ang ginagawa nila dahil sa ikabubuti ng kanilang pagtira. Di ba? At saka mapapaisip ka rin, no? Eh, may pera ka na, bakit nandoon ka pa rin? Eh, siyempre, yung familiarity, yung pagiging komportable mo na sa pagtira doon sa isang lugar, ayun yung importante para sa akin ha. Kasi kung lilipat ka naman, adjustment na naman, like na nandoon ka na sa lugar, antimano, kumbaga gamay mo na yung kultura, yung ng lugar ng iyong pamumuhay na yung tinitirhan. Paunti-unti, nade-develop nila yung kanilang pagtira, pamumuhay nila sa pabahay ng gobyerno at nakikita natin na napaka-positibo naman at nakakatuwa, no, na makita na talagang namuhay, no, ng maayos. Para sa akin siguro masasabi kong masagana na rin, no? Okay, go na tayo. Maraming pong salamat ulit sa inyong lahat. Thank you po.